Hi! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so sa content na to, gusto ko pong i-share sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers, lalong-lalo na sa bagong pumupunta sa aking YouTube channel. I-share ko lang to guys based on my experience. Bilang isang small YouTuber, i-share ko kung ano yung mga na-experience ko bilang isang YouTuber, kung gaano nakakatulong sa akin ang pagbablog. Alam naman natin bilang isang individual, bilang isang tao, marami tayong mga circumstances like mga problems, mga problema na hindi natin maiiwasan sa pang-araw-araw. So, itong pagbablog ko ay isang stress reliever na rin po sa akin. Stress reliever in a way na nakakatulong siya sa akin para maibsan yung aking stress or ang aking mga bighati or mga dinadala sa buhay. Sa pagbablog, na i-release ko yung aking mga nararamdaman, yung aking mga suliranin. So, normal lang naman po yan bilang isang tao na magkakaroon tayo ng mga problema kasi hindi naman talaga perfect ang buhay. Lahat po ay napagdadaanan po natin. Ayan, so isa-share ko sa inyo na masaya po ako bilang isang vlogger na na-experience ko yung ganito na pwede kong i-share sa inyo kung gaano nakakatulong sa akin ng sobra itong aking pagbablog. Yan. Sa pamamagitan ng paggawa po ng content ay nababawasan po yung aking mga worries sa araw-araw. At syempre, nagkakaroon ako ng idea or nag-iisip ako ng content na pwede kong i-share sa inyo. Tulad ng sinasabi ko, ngayon 2025, aim ko po talaga na palaguin tong aking YouTube channel. So isa po ito sa mga experience as a small YouTuber na pwede kong i-share sa inyo na kung paano nakakatulong sa akin ang pagbablog. Lalo-lalo na sa mental and emotional. Kasi as a healthcare worker, hindi naman talaga natin maiiwasan yung marami tayong iniisip at inaalala sa buhay. In a way na nagiging productive po ako sa paggawa ng mga content base sa aking karanasan or sa aking experience as a YouTuber. Marami po akong naging karanasan at experience as a small YouTuber. Gusto ko po kasing ma-inspired yung ibang nagbablog kung paano ko sinimulan ang aking YouTube channel ko na content na siguro gusto kong mag-focus muna sa pagbablog, sa content na kung paano ako nag-start ng vlog, kung ano yung mga bagay na ginagawa ko sa pagbablog. Yun po yung gusto kong i-share sa inyo guys. Ayan. So nakakatulong talaga siya sa akin dahil dati masyado po ako nag-iisip sa mga burdens ko sa buhay. But then nung nagbablog ako, nag-focus muna ako ngayon sa aking pag-YouTube instead sa mga bagay-bagay. So dito po, release ko po siya at nababawasan po yung aking mga alalahanin. Malaking tulong po talaga sa akin. So kaya ako naisipan tong content na to para naman mabigyan ng pag-asa yung mga nag-abandon ng kanilang mga YouTube channel na magpursige sa pagbablog at huwag sumuko. Kasi katulad ng sinabi ko sa una kong vlog na lahat naman ng bagay ay nagsisimula sa maliit bago natin palaguin. So, laban-laban lang, huwag tayong sumuko. Ganoon naman talaga, wala namang shortcut sa buhay, walang instant sa buhay. Kaya lahat po ng bagay nagsisimula sa maliit at kailangan natin pagdadaanan. So, maraming distraction, maraming disappointment, but normal lang po talaga yon kasi nga tao tayo eh. Walang perpekto. So, ayan. So, sana meron na naman kayong natutunan sa aking YouTube channel. This is Shynasha Vlog. Naniniwala sa inyo na kung kaya niyo mabuhay today, I'm sure kaya mo rin mabuhay tomorrow. To subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys!